Balita mula sa Bicol, patay ang nasa apat na pinaniwalaang miyembro ng Rebuilding New People's Army, kabilang isang mataas na opisyal ng N P A sa Bicol sa naganap na engkwentro sa mga militar sa Barangay Hagnaan sa Jacinto sa lalawigan ng Masbate. Sa ulat na nakarating naman sa ninety-sixth Infantry Battalion ng Philippine Army, kanila nasagupa ang nasa dalawampung miyembro ng N P A nang sila ay rumesponde sa lugar. Tumagal naman ng halos kalahating oras ang engkwentro na nagresulta ng pagkakapatay na sa apat na mga ito. Isa sa mga nasawi ay mataas na leader ng N P A na kilala nga si Eddie Rosero o mas kilala sa tawag na alias Star. Nakuha rin sa lugar ang barila, bala at mga sublasibong dokumento. Nanawagan naman si ninth Infantry Division Commander Major General Adonis Bahaw sa mga rebelding N P A na sumuko na sa lalong madaling panahon para naman sa tuloy-tuloy na pagbabagong buhay. Para sa M B C Network News, Roel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Na-recover ang six point eight million pesos na halaga ng umano'y shabu sa mag-live-in partner sa Purok Gumamila, Barangay Kalindangan, lungsod ng Dumaguete, Negros Oriental. Ayon kay Police Lieutenant Stephen Polinar, spokesperson ng Negros Oriental Police Provincial Office o NOPO, ang mga naaresto kinilala na sina Rocky Dalman at Vicky Herbacio, pawang mga residente ng Barangay Kalindagan ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Polinar, isinerbe ang search warrant ng NOCPO sa bahay ng mag-live-in partner at naresto ang mga ito. Ang, uh, ang search warrant uh, ipinabas ni Executive Judge Gerardo Pagyo Junior ng R T C ng Negros Oriental. Na-recover sa mag-live-in partner ang isang kilo ng umano'y shabu na nagkahalaga ng six point eight million pesos. Detenado sa ngayon ang mag-live-in partner sa custodial facility ng Dumaguete City P N P. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Nasa stage of decomposition na nang matagpuan ang bangkay ng isang babae na nawawala na hubot-hubad na nadiskubre ito sa bulubunduking bahagi ng Sitio Baclayon, Barangay Kamaya, Mariveles, Bataan kahapon. Nadiskubre ito ng isang disiyete anyos na lalaki na habang nagtatabas umano ito ng damo ay nakaamoy ito ng masangsang na amoy. At nang kanyang hanapin ang pinanggagalingan ng amoy, nakita niya na isang bangkay ng babae ang nakadapa. Agad niya itong ipinagbigay alam sa kanyang mga kaanak sa lugar at sa mga otoridad. At sa huli, nakilala ang bangkay ng babae na si Valerie San Pedro Luciano, twenty-two anyos, may live-in partner na residente din ito sa nabanggit na lugar. Sinabi ng ka-live-in partner ng biktima sa mga otoridad na si Ernesto Anico Nugit, twenty-one anyos, na nitong Agosto labing-walo, araw ng Sabado, alas onse ng tanghali pag-uwi niya umano sa kanilang tirahan, wala na itong kanyang ka-live-in partner na biktima hanggang sa matagpuan na lang ito kahapon na wala ng buhay. Nagsasagawa na ngayon ng investigasyon ang mga Mariveles P N P hinggil sa pagkamatay nito at sino ang nasa likod sa pagpatay sa biktima na hinihinalang ginahasa pa ito bago pinatay. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Danny Kumilang, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Batangas, arestado ang isang lalaki matapos patayin ang kinakasama sa bayan ng Taal. Ayon sa report ni Batangas Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Samson Belmonte kay Police Regional Office Calabarzon Regional Director Police Brigadier General Carlito Gaces, kinilala ang suspect na si Jason Agas Vergara, apatnapu't apat na taong gulang, lalaki, construction worker at residente sa nasabing lugar. Ayon sa report, bandang alas diyes kuwarenta y singko ng gabi, nakatanggap ng tawag ang himpilan ng Taal Municipal Police Station mula sa opisyales ng Barangay Zone eight ng nasabing bayan hinggil sa isang anak na humihingi ng tulong dahil sa kanyang ina. Agad rumesponde ang mga pulis sa nasabing lugar at narinig ang suspect na sinisigawan ng kanyang anak. Nakita ng mga pulis ang biktima sa sahig na wala ng malay at may tinamong sugat sa ulo. Agad inaresto ang suspect at isinugod sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival. Kasalukuyan nasa kustodiya ng Taal Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa kauna sa Pilipinas, D Z R H, ito si R H thirty-five, Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula Bicol, umaalma ngayon ang ilang mga abaka farmers sa lalawigan ng Catanduanes dahil sa unti-unting pagbulusok ng presyo ng abaka. Ilan sa mga ito ay lumipat na ng ibang trabaho upang matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Ayon kay Philippine Fiber and Development Authority Catanduanes Head Bert Losuengo, aminado ito sa pagbagsak ng presyo ng abaka dahil sa mataas rin na presyo ng produktong petrolyo, dahil na rin sa maraming stocks ng ibang bansa na binili pa noong panahon ng pandemya at maging sa klase na rin ng abaka na pinuproduce ng mga magsasaka. Sa mababang grado ng abaka fiber ay umaabot na lamang sa twenty to twenty-five pesos per kilo, habang ang magandang grado ng abaka ay umaabot sa eighty hanggang eighty-five pesos per kilo. Dagdag pa ni Lusuengo, kung sakaling tututukan ng mga abaka farmer ang pag-produce ng magandang klase ng abaka, ay hindi umano sila magugutom. Sa kasalukuyan ay ilan umano sa mga magsasakay lumilipat na ngayon ng trabaho gaya ng construction. Panawagan ng ilang abakalero sa gobyerno na tulungan sila sa problema para hindi umano bumagsak ang industriya ng abaka. Ang Catanduanes ay kinikilala bilang uh, Abaca Capital of the Philippines, nangungunang uh, abaca producer at uh, nangungunang exporter ng abaka sa bansa. Mula sa M B C Network News, ito si Ray Baton Junior Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.